Bro, lagi mo lang tatandaan na may mas malalim pa na problema. Maliban sa'yo, maliban sa akin, yung mga problema natin dati, problema ko dati, problema mo, problema ng kung sino man na nakapaligid sa'yo. May mas malalalim pa. Ngayon, yung kalaliman ng problema nila, binago sila ni Lord. Merong mga pangyayari na hindi man nare-resolve yung problema, pero ang mahalaga ay pinangyari ng Panginoon na yung taong namomroblema ay tumanggap ulit sa Panginoon. Yun ang pinaka the best. So ibig sabihin bro, kung sakasakaling hindi mapangyari yung pinagpe-pray mo na maging maayos, ang mahalaga bro dito ay yung puso mo.